Hey guys, you're in a nutshell with me, Ina. Alam nyo, nung bagong dating ako dito, I would always hear people say na, uy, try mo mag-apply ng trabaho sa Canada Post. Parang ganyan. Many, I think, consider applying sa Canada Post. Mga first job nila dito. But they do end up lasting o tumatagal po sila dun sa kumpanya. So, I've always been curious about why there's a lot of interest in working for Canada Post. O doon po nagtatrabaho ang ating kakausapin today. Of course, aalamin din natin ang kanyang naging storya bago siya napunta sa Canada Post. He is Ray Jalijali. Nandyan po siya sa Vancouver. Hi, Ray.
Hi, Ina.
He's been in Canada since you arrived.
November of 2015.
Nasa Canada Post siya. Happy, happy siya doon. But of course, meron din siyang mga unang temporary jobs before he landed Canada Post.
Aha.
Yeah. Okay. Hindi. Alam mo, unahin nga muna natin sa Pilipinas. So why did you leave ba muna, leave and move to Canada?
Aha. Ang main reason namin for the kids. Kasi at that time, 10 and 11 yung kids namin.
Mm-hmm. Oh, okay.
We figured na we would be able to give them a better chance, 'di ba, in terms of what they want to do in life.
Oo.
Kahit anong gusto nila.
Yeah, oo. Better chance for the kids. Alam mo, of course, yan ang laging sinasabi ng mga nakakausap natin. No? Because si Ray and his wife, you had pretty decent, good jobs back in the Philippines. No? Can you tell us about what you were doing back home?
Nasa sales talaga yung background ko eh.
Okay.
But I've been a manager there, I've been a consultant. Yung wife ko, meron din siyang konting background sa sales. Yung ginagawa niya talaga doon is sa finance. She was a financial advisor.
Si Ray, parang nakita ko dun sa email mo sa akin, no, na you were a manager for some brands like Globe, mga Marca Piña, mga ganun, ano?
Yeah.
So now they're here. At yung topic nga na interesado ako malaman, Ray, is working in Canada Post. How did you land the job? Or ano ba yung first na pinasukan mo sa Canada Post?
First na pinasukan ko sa Canada Post, actually nag-apply-apply ako. May kaibigan kasi ako sa Canada Post, eh, kaibigan namin.
Mm-hmm.
Sabi niya, "Subukan mo." Tapos binigyan niya sa akin yung website. Tapos, alam mo yun, nag-enter ako ng resume ko doon, in-enter ko lahat ng information. Tapos, lahat ng mga available jobs sa whatever department, customer service, sales, plant operations, collection and delivery, <laughs> lahat yun nilagyan ko ng alerts para magpapadala sa akin ng email every time na merong vacancy sa area na dinefine ko.
Oo. Okay.
So, palagi yun meron. Tapos, nagtatry, sasubmit ka ng application, hindi ka naman palagi ma-interview. But finally, nagkaroon ng Nagkaroon ng opening doon sa commercial services nga.
Mm-hmm.
Same department ng kaibigan ko na nagsabi sa akin. Nakakuha ko ng interview.
I see. Sabi ko sa inyo eh, yung mga kaibigan mong Pilipino pagdating dito, meron at merong magsasabi na try mo sa Canada Post. Tignan mo, ganun din na nga.
Mhm.
<laughs>
Bago kami umalis sa Pilipinas, may nag-orient sa amin about Canada, eh, about how we can be successful here. Pinakita nila yung mga websites, mga listahan ng mga, alam mo yun, yung mga job sites na makakatulong sa'yo makahanap ng trabaho.
Oh.
Pero binanggit din nila yon, naalala namin nung pagpunta namin dito. Pero yung network mo, yung mga kakilala mo doon, yung mga makakakilala mo doon, yun yung malamang din na makakuha ka doon ng mga trabaho na pwede mong pasukan. So, yun yung nangyari sa akin.
So, ang posisyon po ni Ray ay superintendent or coach daw kung tawagin na sa kanila for commercial services.
Mhm.
Oh, pero ano yung first job mo? Hindi ito yung first job mo eh, di ba? Sa Canada Post.
Hindi. Yung first job ko, supervisor sa processing plant.
Supervisor na agad, ano?
Oo, nakakatawa nga kasi hindi naman yun yung in-applyan ko originally.
Okay.
Originally, in-applyan ko, customer service agent.
Mm.
So, nung ini-interview ako, sabi sa akin, actually, meron ng candidate na internal na based on the rules ng union and Canada Post, kailangan i-accept yun.
Mm.
But then, I still got the interview. They still interviewed me. <laughs> Tapos pagkatapos ng interview ko, sabi niya, do you have a few more minutes? I want to talk to you about something else. So sabi ng HR person, sabi, meron kaming bakante sa, siyempre hindi nagtagalog, siyempre English, pero tatagalog siya.
Oh. Ah. <laughs>
<laughs> Sabi, meron kaming bakante sa planta, supervisor. Graveyard shift siya. Ito yung sweldo, it's yours if you want it.
Oh.
Sabi, wala nang interview. Pag-isipan mo, pag-usapan niyo ng asawa mo, and then let me know.
Mm. Okay, graveyard.
So, yeah.
Siguro yun yung ano eh, no? Yun yung issue. Nako, graveyard ito.
Yeah. So, umuwi ako, syempre, parang right there and then, sabi ko, uy, tatanggapin ko na to kasi actually, nung nag-a-apply ako nun, security guard ako eh.
Uy, oo, mamaya may interesting story pala si Ray tungkol sa pagiging security guard.
Yeah. Yeah. So, anyways, I was coming from that. So, inisip ko, ito yung sweldo ng security guard. Sinabi niya sa akin kung ano yung sweldo ng supervisor sa plant, tsaka supervisor position yun, di ba? Okay na ako. Pero syempre, medyo parang pakipot pa.
<laughs> Oo.
<laughs> Hindi naman, pero alam mo yun. So pag-uwi ko, sinabi ko sa wife ko. Pero right there and then, decided na ako, sabi, lilipat na ako talaga. Canada Post.
Oo. And the rest is history. Hindi ka na umalis.
The rest is history.
Nagstay ka na dyan sa Canada Post until they promoted you to being coach.
Uh-huh.
Tama, no?
Yep.
Oo.
Mm-hmm.
Pero for those who might be wondering, Ray, no, ano ba ang usual entry-level jobs na pwedeng applyan sa Canada Post na as in fresh immigrant ka, wala ka pang Canadian experience?
Ayun, nire-require yun. Kailangan mo ng Canadian experience.
Oh, okey.
Yeah.
So akala ko, tignan mo, hindi pala ako tatanggapin nung bago pa lang ako, wala pa akong Canadian experience nun. Talaga?
Yep.
Any Canadian experience kasi yung pinanggalingan mo, security guard, medyo hindi naman related din, 'di ba, dun?
Any. Yeah, yun yung naging Canadian experience ko, yung security guard. And that was enough.
Oh, okey.
Pero yeah, to answer your question kung ano yung pinakamagandang, I mean, usually entry position ng mga bagong pumapasok sa Canada Post.
Yeah.
Ang pinakamadali maging ano eh, maging seasonal postal clerk. So for example, magba-Black Friday or magpapasko, sometimes Easter pagka or Mother's Day, nag-hire sila ng mga temporary. Watch out, bantayan niyo sa website kung ano yung ano, baka may mag-pop out na mga gano'n. Ano lang yun, mga limited hours lang yun, pero maganda yung chance of earning and pagka nakapasok ka na, at least you have a foot in the door.
Hmm.
Ngayon pagka may mga nagbukas ng mga permanent positions, madali na mag-apply.
Mhm.
May ano na yun, ipa-prioritize na nila yung mga nakapagtrabaho na sa Canada Post.
Yun, okey. Ano yung ginagawa nung sinasabi mong posisyon na yun, sa clerk?
Postal clerk, ito yung mga nagtatrabaho sa planta na nagsusort ng mail.
Oh, okey. Yung nagde-deliver mismo ng mail, ano ba yun? O anong ranking nun sa anong level yun? Is that also entry level or not?
Oh, may entry level din. Actually, nabanggit ko, di ba, ang dami kong kinuhang alerts na mga ano.
Oo, okey.
Tsaka marami rin akong in-apply. Isa rin yan sa in-applyan ko.
Hmm.
Naalala ko lang ngayon, na-interview rin pala ako sa parang on-call letter carrier.
Okey.
So pag halimbawa nag-leave yung regular letter carrier tapos for a few weeks, tatawagan ko or wala, hindi biglang nag-no-show, on-call ka, tatawagan ka. Or kailangan nila, halimbawa, they got more mail than they used to. Kailangan nila ng reinforcement, tatawagan ka. Interview din ako doon, pero sabi sa akin, "Mukhang hindi to fit sa'yo." Okay lang, at least.
Uy, yun pala you were meant to be a supervisor pala, <chuckles> 'di ba?
Yun nga eh. <chuckles>
<laughs>
Ang maganda naman nun, ang takeaway ko nun, kasi ako hindi ako masyadong na alam mo yun, nawawala ng, hindi ako nanghihinayang pagka nare-reject ako kasi at that time, practice yun.
Oo, that's a good correct, magandang attitude yun, 'di ba?
Yung interview, practice. <chuckles>
Instead of thinking of it, "Naku po, ano na naman ako, hindi kinulang na naman ako." <chuckles> Think of it as a tama, practice ano?
<chuckles> Yeah.
Oo. Okey, ano bang meron sa Canada Post? The good pay, benefits, can you tell us about that?
Oh, again, good pay for what you do, stable job. Because it's a company kasi of 70 to 80,000 people yata all over Canada. So it's a big company.
Oo.
There's a lot of with that big of a size of employees. Ibig sabihin maraming departments, which means maraming opportunities for you to explore or to move around the Canada, the company and make your career.
Oo.
Halimbawa, pumasok ka man as a, let's say, sa processing, sa plant processing, pwede ka naman magpunta sa customer service or engineering.
Oo.
Yun, mga clerical jobs din, meron din. Meron din sa finance, credit.
I see. Parang ikaw, nag-crossover ka eh, 'di ba? Yung supervisory role mo, you were in the plant. Ngayon, yung ginagawa mo na as a coach, you work from home na. Well, thanks to the pandemic in a way <laughs> that you were introduced to working from home. Pero parang different department siya, no?
Oh, different department. So yung pumasok ako supervisor sa plant, yun yung entry position ko dito sa Canada Post. Matatapos na yung contract ko because it was a temporary position.
Okay.
They actually offered me an extension. Not really an extension, but a permanent position for that same position, right?
Okay.
At the same time, nag-open yung sa commercial services yung department ko ngayon as an agent, ahente. So nag-apply ako. Kasi doon naman is hindi na graveyard. 9 to 5 yung oras. So nag-apply ako doon. Sabay yun, inofferan ako ng permanent position dito sa planta, tapos natanggap din ako sa commercial services as ahente. That was in, so 2016 ako pumasok sa planta, 2017 January, nasa customer service na ako.
I see. Okay. And I think another good thing, unionized, no? Ang Canada Post. So,
Ang Canada Post may apat na unions. So yung pinakamalaking union, doon kasama yung mga postal clerks and mga letter carriers, a lot of people in collection and delivery.
oh, okay.
Mga 50,000 strong sila. Yung union, tapos may mga union yung mga supervisors and superintendents and some sales positions, some customer service positions, iba naman yon.
Oh, wow. May isa pala siyang tip sa mga posibleng mag-apply sa Canada Post. Malaking bagay daw pala na meron kayong kakilala sa loob, ano? Parang it's an advantage if you mention doon sa application na meron kang kakilala working in Canada Post. Can you share with us paano yun?
Oo.
So, pagka nag-apply ka sa Canada Post website ng trabaho, may part doon na tatanungin kung ni-refer ka or may kakilala ka sa Canada Post. So, lalagay mo lang doon yung pangalan, tapos lalagay mo yung email address. Tapos pagka sinubmit mo yung application mo, magpapadala yun ng email address dun sa empleyado na nilagay mo doon. Tapos yung empleyado, sasagot yun, makukuha, makaka-capture ng system yon, pati ng hiring manager at saka ng HR na assigned doon. Tapos, most likely, malalagay ka sa shortlist.
O, di ba? Shortlist ka agad kahit papaano, no?
Na, Mhm.
Oo, okay. Pero sa mga nanonood, yeah, okay.
At least yun yung experience ko ah.
Pero hindi ibig sabihin na ilagay niyo ang pangalan ni Ray, ha? Okay? <laughs> Dahil ba, ide-deny kayo ni Ray pag kumuha ng parang confirmation.
So, <chuckles> dapat legit na kakilala nyo, hindi lang yun dahil alam nakita niyo yung pangalan ko dito.
Oo. Oo. Of course, and you also inform them that you will be putting their names, di ba, na baka dun sa application nyo.
Yeah, oo.
Okay, o sige.
Bigyan mo ng heads up.
Alam mo, interesting yung, can you share, natuwa ako dun sa una palang trabaho ni Ray sa Canada Post. Amazing, ano? Can you share with us ulit, yung parang nagsusort ka, ano ba yung, sige, ikwento mo nga ulit yun. Ano yung una mong ginagawa dun sa supervisor mo? Or supervisory role?
Ah, okay. So, sa Canada Post kasi, ewan ko kung sa Philippine Postal System, hindi ko alam.
Naku po, <laughs> kung gaano ka-automated, hindi ko rin alam.
Automated, yeah.
<laughs>
That's the word, automated. Sa mga hindi nakakaalam, sa Canada Post kasi, and I guess sa ibang bigger countries, no, yung postal system, di ba pag nagpapadala ka ng sulat or nagpapadala ka ng package, sinusulat mo doon yung destination address or tinatype mo or piniprint mo sa computer.
Okay.
Niloload lahat yan sa conveyor belt. Tapos nagbabasa na yan makina. So may camera, tapos binabasa niya yung address, sinosort niya kung saan papunta. So automated na lahat, pati envelopes. Kahit na sulat kamay.
Yan, kahit sulat kamay.
Ngayon, kahit sulat kamay.
Amazing, no?
Oo.
Oo.
Pag tumingin ka sa, I'm sure makikita mo sa YouTube yun, i-search mo yung Canada Post, tingnan mo yung processing time, kung gaano kabilis i-process yung packages and letters. Ngayon, paminsan-minsan, hindi nababasa ng computer yung sulat kamay. Siguro pag ako nagsulat, hindi mababasa. Kasi kung hindi maganda yung pagkasulat, di ba?
<laughs> Oh.
So hindi malalaman ng computer kung saan niya isosort. Doon ngayon pumapasok yung team ko. Yung team ko is nakakakuha sila ng ng image or ng picture nung address na yon na hindi mabasa ng computer. Tapos babasahin na ng clerk, tapos i-encode niya, sasabihin niya sa computer kung saan iso-sort.
Yun. Talagang pag hindi nga mabasa yung mga handwritten mail, ganun.
Mhm.
O, di ba? Ang galing, ano?
Mhm.
Parang I'd like to have that job, no? Simple lang eh, no? <laughs>
Simple lang, parang para ka lang, I don't mean this in a negative way, pero para ka lang naglalaro ng video game.
Yeah. Grabe, no? And it pays, as Ray said, they pay pretty well.
Mhm.
Pero siguro to give people an idea na lang, Ray, you're able to live comfortably. In Vancouver pa yan, working in Canada Post.
Mhm.
However, of course, augmented or with the help of his wife who also works naman in a bank, okay, as a financial advisor right now, di ba? Lalo na, siyempre, ang sabi ng ilan, di ba? Ano na, sobrang mahal na sa Vancouver.
Oo, mahal nga dito, but everything is relative, pero kahit na i-factor in mo yung relativity ng, <chuckles> alam mo yun, sweldo and cost of living, mahal talaga dito sa Canada Post. Sorry, Canada Post.
<laughs>
Sa Vancouver. But it's not all about the cost of living, because with that cost of living, nandiyan pa naman yung environment, nandiyan pa yung mga mapupuntahan mo, nandiyan yung tao, nandiyan yung pagbukas mo ng pinto ng bahay mo, paglabas mo, ano yung nararamdaman mo.
Oo.
Konting lakad lang, nasa may tubig ka na. Hahakbang ka lang doon, may makikita ka ng bundok. So,
Yeah. And these are things that's important to Ray kasi and his family, ano? Yung parang overall well-being ninyo where you are.
mhm.
And I think also that's, na-mention mo dun sa, kasi ka-email ko na po si Ray before this. That's one of the things you like most about living in Canada, no?
Mahilig kami mag-hike except dun sa son ko.
Oh. <laughs>
Pero ako, yung asawa ko, yung daughter ko, mahilig kami mag-hike, mahilig kaming maglakad. Mahilig din kaming kumain. Tsaka dito kasi maganda mag-commute eh. Kahit wala kang sasakyan, mas actually mas madali pa mag-commute. Let's say pupunta ka sa downtown, galing ka sa mga suburbs ng Vancouver, madaling mag-commute tsaka malinis.
Oo. I see. Okay. Alam mo, yung experience ni Ray as a security guard before he went to Canada Post is also very interesting. Yung kung paano natapos ang kanyang career bilang security guard <laughs> sa Canada. Can you share with us that? Una sa lahat, nag-security guard ka. Naisip mo ba noon na pupunta ka ng Canada, magiging security guard ka from being a manager in the Philippines?
Hindi. Particularly hindi security guard.
<laughs>
Pero ang mindset ko noon, nung paalis kami sa Pilipinas, kahit ano.
Oo.
Kahit ano. Actually, gusto ko mag-explore ng ibang fields eh. Kasi ewan ko, ilang dekada na ako nasa sales eh. At saka corporate.
Oh, okey.
Sabi ko, chance for me to explore other ano, industries, other types of jobs, 'di ba?
Oh.
So kahit ano.
Mhm. Yeah.
So dumating kami dito November 2015. Naghanap-hanap na ako sa Indeed, sa websites, tapos sa Craigslist nakahanap ako ng trabaho as a construction.
Oh, okey, okey.
Hindi niya kailangan ng Canadian experience.
Oo. <chuckles> Anong ginawa mo?
<chuckles>
Paanong sa construction?
Nag-install ng drywall.
Oh, okey, okey.
So, minessage ko lang yung advertiser, tapos sabi niya, "Oh, sige, kaya mo ba bukas? Okey, kailangan mo lang ng safety shoes." Bili ako ng safety shoes, yung pinakamurang safety shoes, hindi ko alam kung safe talaga yun.
<laughs>
Pero anyways, so pumasok ako, pagkatapos kong ginawa ng isang araw, sabi ko, hindi para sa'kin. So, hanap ulit ako.
Oo.
So November yun, di ba? Tapos alam mo yung may mga Christmas gatherings. So meron gathering minsan doon sa kaibigan ko, may mga nakausap ako doon na kaibigan din nila.
Mhm.
Tapos alam nga nila na naghahanap akong trabaho. May nag-recommend sa akin, sabi niya, subukan mo doon sa security. Kasi yun yung ginagawa ko kasi doon din ako nagsimula. Alam mo yung tao na yun, lawyer yun eh. Pero nag-security guard siya at that time.
Oh. Oh, wow, okey.
Ngayon nasa lawyer na rin yata siya. Anyways. So, tinry ko, pumunta ako sa website, nag-apply ako, nag-reply naman sa akin, tinanggap ako. Pero sabi, kailangan mo ng training kasi kailangan ko ma-certify, tapos kailangan ko ng license.
Mhm.
Sabi nila, babayaran nila yon, but you have to stay for 9 months.
Oh, okey.
Pag hindi ka pag if you stay shorter than that, then you will pay. Which is it's at that time, syempre malaking bagay din yun, di ba?
Oh, okey. Oo.
So sabi ko, subukan ko. Alam mo, in-interview ko, tapos ang isang part lang doon nga pala sa mga gusto yung mga nag-iisip mag-apply, papasulatin ka ng incident report. So meron silang case, let's say,
Oh, parang ano 'to, essay.
oo, so hindi ko alam yung eksakto pero about during your shift, meron kang nakitang basag na kotse, basag yung bintana, tapos ito yung mga nakita mo, write an incident report.
<laughs>
So syempre tetestingin din yung writing skills mo in English.
Hmm.
Pagkatapos nun, binasa nila on that day, di sabi, okay, schedule ka na for training. So nag-training ako for 2 weeks. Nakuha ko yung lisensya ko. Tapos nag-duty na ako. Alam mo yung first duty ko, tinawagan ako, kaya mo ba ngayon, ngayong gabi? <chuckles> Tinawagan ako, kaya mo ba?
Oh, wow.
O, dito sa building na to kasi, so nagpunta ako sa downtown, wala akong alam. Nagbabantay lang ako sa loob, ako lang mag-isa. Tapos na-high yata ako kasi may mga nagmamariwana sa labas.
<laughs> Nakakaloka, okey.
Oh, anyways, so hanggang sa nakakuha na ako ng permanent position sa isang building sa downtown.
<laughs>
Tapos yun nga,
You lasted the 9 months. Siyempre, tinapos mo yung 9 months.
Oh, 9 months, 9 months. Tumagal ako ng 9 months tapos palipat na nga ako sa Canada Post, last day ko. So, ang shift ko nun is hanggang 11:00 ng gabi. Ngayon, siyempre, dadating mga 10:30 yung kapalit mo, nakita ko yung kapalit ko, dumating siya sa front door, tapos umakyat na siya sa locker room. So, sabi ko, bababa na yun mga usually 15 minutes before. So, 15 minutes before, wala pa. Sabi ko, sige, okay, hintay-hintay pa. Malapit na 10:00, ay, hindi pa bumababa. So, kasi dalawang security guard ang duty doon sa building na yun eh. So, sabi ng kasama ko, tignan mo nga, check mo. So, pumunta ako doon para tawagin siya. Pagbukas ko ng locker room, nakita ko nakahandusay.
Oh my God. Was he still breathing?
Yeah.
No more.
Hindi na. Well, at least nakita ko, namumutla na.
Oh my.
Tapos chinek ko yung pulse. Wala. Tapos so, tinawag ko yung kasama ko kasi siya yung first aid certified. So nagpalit kami ng position. Tapos tumawag ako sa 911.
Grabe.
Tapos nagdatingan yung bumbero, yung police.
<laughs> Oh my God.
Tapos they were trying to revive him. Hindi na na-revive, too late na. So
Oo.
yung last day ko sa trabaho, siya last day na niya sa buhay.
Grabe, what a day. I mean, what a last day.
I know.
What a way to end your last day as a security guard.
I know, memorable. Hindi ko makakalimutan yun.
Nakakaloka. Oh my God. Well, anyway, see, that's an interesting <laughs> anecdote for our viewers. Last words na lang. Are you happy with your decision to get your family to Canada? What's the best part about it? Tsaka ano ba, may frustrations ka rin ba back home? Kaya feeling mo mas maganda dapat dalhin sa ibang lugar ang iyong mga anak?
Frustrations back home? Well, marami naman sa Pilipinas na out of our control eh.
Yeah.
'Di ba? Like traffic is out of our control. Kahit na gaano uminit ang ulo mo diyan, hindi mo mababago yan ng kakareklamo lang.
<laughs>
Politics, hindi rin. Ugali ng ibang tao, hindi rin. So, nag-focus lang kami doon sa mga makokontrol namin. Anong kaya namin baguhin for ourselves and for our family. So yun yung naging deciding factor namin. And we decided nga to move here in Canada. And so far, hindi namin pinagsisihan ang desisyon namin. Masaya kami dito.
Yan ang magandang mindset, no? Parang imbis na tiyagain mo araw-araw ka nagrereklamo, wherever you are, not just in the Philippines, diba? Or kahit sa kumpanya yan eh, diba? Parang imbis na mag-complain ka, ayaw mo magtrabaho dito, then, diba, take yourself out of that situation na lang, diba?
Yeah.
To get out of your misery.
You're in control.
Correct.
Life is what you make it.
Correct. Ay, nako. Well, thank you, Ray, for sharing your story. Sana maraming nakuhang tips yung mga kababayan natin maybe trying to look for a job who might want to consider Canada Post. So, ayun. Thank you, Ray.
Maraming salamat din, Ina.
Oo. I'll see you guys in the next episode.
Bye-bye.
Bye!